Oo. Pero nung nagla-love scene kayo, paano yun di du ano, dumidikit-dikit sa sa balat mo yung ano?
Oo, malaki yun. Mm, dumidikit naman sa dumidikit siya sa akin talaga, eh. So, kaya wala naman akong magagawa kung dumidikit, eh, ang importante hindi naman matigas.
Hi eh, di ba pinatigas niya yon?
Ah, nung that time yung sa ano, pinatigas niya yun, eh, kasi namatay na kami dun, eh. Ah, namatay na kami, nagpatayan kasi kami dun, eh.
Ah, during the love scene, hindi siya matigas.
Mm, during the love scene hindi siya matigas. Tapos nung mamamatay na kami, kinat yun.
Kinat mo na yun tapos, tapos?
Tapos bago mag-action, pinapatigas namin yung dalawa. Pinapatigas niya. Siya pinapatigas niya.
Paano pinapati ik tinutulungan tinutulungan mo, hina hinawakan mo ba?
<laughs> Nahihilo ako. <laughs> Hinawakan ko ba? Hindi ko na maalala.
<laughs> Yung totoo.
<laughs> Wait lang.
<laughs> Hinawakan mo ba?
Tinutulungan ko kasi.
Siyempre ka ano yun, eh, ka ka kumbaga kabat ka ka-love ano yung ka-partner mo yun sa eksena, so tulungan kayo.
Wow.
Oo, tulungan kami. Kailangan kailangan wag ako maingay kasi siyempre baka maano siya, eh.
Sana
<laughs> So, kailangan niyang mapatigas.
Oo.
Tapos nung nag-action na, namatay na kami, yung sa kanya, yung ano niya, hindi ko alam kung nakatayo ba o hindi, gano'n.
Wow.
Ay, hindi mo tiningnan, pero tinu <laughs>
Hindi, ah, alangan naman na patay ako ginaganyan ko, 'di ba? <laughs>
Pero ikaw muna, pero tinulungan mo siya magpatigas?
Tinulungan ko siya magpatigas pero hindi to the point na muntik na may mangyari sa'min dun,
Di mo siya
Sana all.
hindi gano'n, ah.
Ang tanong ko, hinawakan mo para tumigas siya?
Siguro
Or nag-ano ka lang, nag-emote-emote ka lang?
hinawakan ko siya onti, gano'n. <chuckles> Nag-em hindi ako nag-emote, eh, parang
Wow.
Para tumigas.
tinulu oo. Hinawakan ko siya, oo, para tumigas mm.
Hinawakan mo lang, hindi mo hindi mo hindi gumalaw yung kamay mo?
Hindi. <chuckles> Ay, ang cute.
<laughs> Pero alam mo, sa totoo lang,
<laughs>
Wow.
nakakailang din yun at pero nakakaaliw ka talaga, Julia.